Get away. Get away. Get away.
Hello mga Koolet! Welcome back sa aking channel! Yan, medyo <clears throat> makulimlim, maaraw. So ngayon, gagawa naman tayo ng palamig na gamit lang ay ito. Yan. Ito lang yung gagamitin natin ngayon. So titingnan natin kung magiging masarap ba ang ating ube palamig ngayon gamit ito. Yan. Ito lang, as in ito. Pero gagawa tayo ng gulaman muna para meron namang sahog ang ating palamig. Yan, white gulaman. Tapos lalagyan natin ito. Lagay muna tayo ng asukal. Yan. Kunti lang yung gagawin natin. Siguro pang dalawang ano lang, sixteen ounce. Para may reference lang kayo para in case gusto nyong ibenta. Kasi kami hindi naman namin ibebenta. Para isasample lang namin sa inyo paano gawin. Tapos, lalagay tayo nitong kalahati ng Mister Gulaman na kulay white. Yan. Then, lalagyan na natin siya ng ube flavor na food coloring din. Yun. Ganda ng kulay ng ating ube gulaman. Lalamigin muna natin yung ating ube gulaman para mag-set siya. Then, tsaka tayo gagawa ng dalawang cups ng dalawang sixteen ounce cup ng ube palamig with ube gulaman. Gamit ang isang ube flavor na ube flavoring, ay ube food color na ube flavor na rin. Yan, ito lang.
Meanwhile.
So mga kulets, ang gagawin natin, meron tayo dito mga two cups of water. Tapos yung ating ube flavor na food coloring na rin. Then maglalagay tayo ng ating caramel sauce. Yan. Kung ayaw nyo naman gawin caramel sauce, pwede nyo gamitin yung ube makapuno na condensed milk. Yun. Pwede rin yun. Mas masarap din yun. So, lagay tayo ng mga two scoop ng yema sauce or caramel sauce. Yan yun. Tapos maglagay tayo nitong ating ube flavor. Mga dalawang spoon. Dagdagan pa natin ng caramel sauce kasi kulang siya sa tamis. Yan. Whoop. Tapos mga isang mga half, half spoon pa. Yan. Kapag nakulangan kayo sa tamis mga kulets, pwede kayong magdagdag ng asukal o kaya ng condensed milk. So ako, ang idadagdag ko ay, kasi kailangan medyo matamis kasi maglalagay tayo ng maraming yelo. Ayan. Pero yung ube flavor natin, sakto na siya. Lasa na siyang ube. So, bago tayo maglagay sa baso mga kulets, dahil meron tayong ube halaya, maglalagay tayo niyan dito sa ating baso. Yan, para mas lasang-lasa talagang ano no, ube, ube overload.
Mas masarap pa rin talaga pag kayo yung, yung sariling gawa niyo yung ube halaya. Yan mga kulits. Il- ilagay nyo lang yan dyan sa gilid ng baso nyo yan. Yan. Ganyan. O, diba? Okay ba? Tapos, maglalagay tayo ng yelo. Then, yung ating ube juice. Yun. Tapos, lagay kayo ng gulaman na ube. Ah, ube overload talaga to mga kulits. Lahat ay ube eh, oh. Yun yun. Hmm. Yan. And then, yung pangmalakasan nating straw. Wow. So, doon ulit sa isa. One down. Ayun. Ube overload talaga. Yung iba nilalagyan to ng sweet corn. Di ko alam kung bakit. Di ko rin alam kung anong lasa. Pero pwede nyo sigurong i-try mga kulits. Or lagyan nyo ng cheese. Ube cheese. Yan. Oops. Yellow muna. Bilis matunaw ng yelo. Kasi sobra init. Then yung ating juice. Then yung ating gulaman na ube flavor. Hindi ba mga kulit? Yan. Then, straw. <clears throat> Tikiman na mga kulits. Tikiman na.
Mm, sarap. Hindi sa dahil ako yung gumawa, <laughs> pero lasa-lasa siya talagang ube. Lalo na nung nilagyan natin ng ube halaya sa gilid ng baso. Naku. Hindi ko pa na-try pag nilagyan ko ng cheese sa ibabaw kung anong magiging lasa niya. Pero feeling ko masarap kasi mahilig rin ako sa cheese. Mm. Mm. Masarap yung tidbits ng halaya, oh. Nakakain mo. Tapos yung gulaman din, lasa rin siyang ube. Kaya, tingnan nyo naman, violet na violet. Tapos ang lamig. Sarap mga kulets. So, pwede kayong gumamit ng ube makapuno na condensed milk para mas maging mas malasa pa. Or kung ayaw nyo gumamit ng caramel sauce, ang pwede nyong gawin is evaporated milk, tapos ube makapuno na condensed milk. Then yung ube flavor nyo na McCormick. Sarap mga kulets. Meron pa kami oh. Masarap din pala. First time kong gumawa nitong gulaman na ube. Ang cute ng kulay. <laughs> Tapos, yan. So, yung ube halaya, masasama mo siya sa pag-inom. Sarap. Pwede nyo ring lagyan sa ibabaw. Mm. Oh. Ube overload. Hindi siya lasang maanta, hindi. Sarap. <clears throat> Papatikim natin doon sa ating number one suki. Nandun sa loob eh, may meeting. So, kung nagustuhan nyo yung ating recipe for today mga kulets, please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Madali lang yan. Ito, mabibili nyo lang to sa grocery. <clears throat> Tapos kahit yung ube makapuno na condensed milk, may makikita kayo niyan sa grocery. Yung malalaking grocery. Meron din yan sa palengke. Ngayon, kung meron kayong ube halaya, ayan, okay yan. Yung gulaman na white, meron din yan, mabibili madali lang. Mura lang yung mga ingredients mga kulit. Siguro dito lang kayo mapapamahal kapag kayo yung gumawa ng ube halaya. Yun.
Ting yung ating number one suki, kaya hindi natin siya maistorbo. So, <clears throat> mamaya na lang niya iniinumin. Ako, ubusin ko na to. Si Ate Lina kinain na yung gulaman. Na ube.
Ubos na.
Naubos na niya. Kasi hindi siya pwede sa ganito kasi nga matamis, diabetic. So, doon lang siya sa gulaman. Hanggang gulaman lang siya. So, see you tomorrow mga kulets. Yan. Bukas baka nandun na naman kami sa opisina ni number one suki. Kaya, wala tayong palamig na video tomorrow mga kulets. So, paalam! Sarap to partneran ng mga fishball. Kikiam, mga ganyan. Parang gusto ko tuloy bumili dun sa may kanto.